Oh, ito mga idol, panoorin niyo ito. Yan pong nakikita natin yan mga idol, ayan po ay tinatawag na rainwater strainer. Ayan po, umiikot siya. Kung paano siya gumagana mga idol, ganito yan. Pag unang bagsak pa lang ng ulan, di ba may mga masasama ng mga dahon o yung mga alikabok. Ang una niyang gagawin ng mga lodi, itatapon muna niya yung sa baba. Yan po yung waste niya, waste water. Diyan niya ibubuga yung mga dahon, yung mga buhangin-buhangin na nandun sa bubong or alikabok. Itatapon muna niya yung mga lodi sa drainage. Yan po sa kabilang side mga lodi, nasa right side, yan na po yung papunta sa rainwater tank. Ibig sabihin, filtered na po yung pupunta doon sa water tank. Napakalaking bagay po niyan mga lodi, lalo na sa tag-ulan, dahil makakatipid kayo ng konsumpsyon ng tubig mula sa inyong mga water district. Dahil pagdating sa tag-ulan, yung tubig na yan, yan yung gagamitin nyo panglinis at pandilig ng mga halaman, yung hindi tatamaan ng ulan mga lods. Pwede na rin po yan sa mga fish pond, yan ang gagamitin.